Magandang araw sa inyo. Ako si Stel. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo kung ano ang alamat. Ang alamat o legend at folklore sa wikang Ingles ay isang uri ng panitikan na naglalaman ng tungkol sa mga pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig. Kung minsan, nagsasalaysay ito ng mga pangyayaring hinggil sa tunay na mga tao at pook. Tumatalakay din ito sa mga katutubong kultura, kaugalian o kapaligiran. Ito ay kadalasang mga kathang-isip na nagpasalin-salin buhat sa ating mga ninuno. Ito ay binubuo ng iba't ibang elemento, ang tauhan, tagpuan, saglit na kasiglahan, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, at katapusan. Sa araw ding ito, hayaan niyo akong ibahagi ang isa sa paborito kong alamat, ang alamat ng pakwan. Kaawa-awa ang batang si Juan, ulila siya sa ama at ina. Nakatira siya sa kanyang tiya at tiyo, mga pilyo, tamad, at masasama ang ugali ng kanilang mga anak. Malupit sila kay Juan, sinisigawan, pinapalo at pinagtatawanan nila si Juan kapag nagkakamali ito. Pakwan ang tawag nila sa pinsan na ang ibig sabihin ay pangit si Juan. Malaki ang ulo ni Juan, maiitim ang kanyang mga ngipin at mapupula ang kanyang makakapal na labi. Ngunit mabait, masipag at matulungin si Juan. Nagtatrabaho siya sa bahay sa buong maghapon, naglilinis, nagluluto, nag-aalaga ng bata at nagliligpit ng kinainan. Minsan, nabasag hinugasang pinggan ni Juan. "Wala kang ingat! Maghuhugas ka lang ng pinggan ay mababasag pa!" Sigaw ng kanyang tiya. Pinagtawanan siya ng kanyang mga pinsan. "Ha ha ha! Pakwan! Pakwan!" Ang paulit-ulit na biro ng mga pinsan. Hindi na nakatiis si Juan, umiiyak siya. Tumawag siya at nanalangin sa poon. "Kung maaari, kunin na po ako. Hirap na hirap na po ako.
At biglang nagdilim ang langit, bumuhos ang malakas na ulan, kumidlat at kumulog. Kinabukasan, di na nakita ng mag-anak si Juan. Sa halip, isang halamang may bungang simbilog ng ulo ni Juan ang kanilang nakita. Biniyak nila ang bunga. Simpula ng mga labi ni Juan ang laman nito at sing-itim ng mga ngipin ang mga buto. Nagsisi ang mga anak. "Juan, sana'y mapatawad mo kami," ang sabi nila sa sarili. Nagbago sila ng ugali, inalagaan nila ang halaman, tinawag nila itong pakwan. Sa paglipas ng mga araw, pakwan ang tawag sa halaman. Iyon ang simula ng pagkakaroon ng halaman pakwan.